Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat at muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan, nandito kami ngayon sa grocery ng aking anak na si Daniel. Andito kami sa Pembo at nandito kami sa Unimik Grocery ng Taguig. Ayan, no, part of Taguig na ito ngayon ang Unimik. So nandito kami, nakapamili na kami ni Daniel. Ayan, umiikot yung aking anak at naghahanap ng gusto pa niyang mabibili. Ayun, ayun sila kasama ang aking apo. Ayun, na si Noah. Ayan, nakapamili na kami guys. Kanina pa kami nandito. So, ayan no, ipasyal ko lang kayo dito sa lugar ng Unimik. Ayan, Grocery. Ayan. Ito yung kanilang mga paninda. Ayan. Malawak din ang kanilang paninda at malinis, maluwag. No, ayan. Kumuha kami ng ice cream. Bumili kami ng ice cream. Masarap ang kanilang ice cream. Ayan na. Ayan guys. Asukal nga pala. Wala kaming asukal. Kukuha na nga ako ng asukal. Ayan. Para may asukal kami doon. Kukuha na ako ng isa't kalahating kilong asukal. Ayan. Ayan. So, ayan guys, kanilang mga sabon, no. Marami din nag-grocery. Ang daming namimili. Mga, ang oras dito ngayon is three twenty. Ayan. three twenty. Kaya ganito oras kami nagpunta kasi para hindi mahaba ang pila doon sa counter. Dahil may dala nga kaming baby. So, mahirap na uh, magpipila kami na may baby kaming dala-dala kasi ang baby namin mamaya mag-iiyak na yan kapag nainip. Alam nyo naman ng mga bata, no, mainipin sa paghihintay. Nandito ako sa bandang likod at na mayroon sila ditong mga corned beef. Ayan naman, ang kanilang pwesto ay ang mga corned beef. Ayan. Ang sarap guys, ang lamig, ang presko. No, ang sarap-sarap.
<laughs> Ang init sa labas. Naku, nanang ko. Sobrang init. Ayan, so nandito ako ngayon. Ayan, sa gamit ng kanilang toilet at mga tumbler, no? Mga plastic tumbler. Ayan, no? Mayroon din ditong namimili. Ayan. Ayan. Ito ang kanilang mga plate. Ayan. Ito babasagin pala. Ah, plastic. Okay. No, maganda din. Ayan, at iba't ibang klase din ng kanilang mga paninda dito. Ayan, no? Ayan. Yung mga sabon naman to, no? Mga powder ang kanilang mga paninda dito. Ayan, okay. Ayan. Mayroon pa kaming sabon doon. Marami pa kaming sabon. So, hindi muna ako kukuha ng kanilang sabon. Ayan. Marami nang nag-grocery ngayon dito. Ayan. Alanganing oras. Nagpunta kami. Alanganing oras. Para maluwag, no? Hindi siksikan ng tao. Ayan. Ayan. Malawak, no? Malawak ang kanilang paninda. Ayan, ito. Nasa tapat nito ay ito naman, no? Ayan, may nag-aayos doon. Sa part ito ng Pembo, guys. Pembo ito, pero nagiging Taguig na. Dati ito part of Makati. Ngayon ay nagiging Taguig na sila. Ayan ang aking anak. Ha? <laughs> Ayan sila. Ayan. Ayan sila. <laughs> Si Noah. Ayan ang aking apo. Si Noah. Hello, Noah. How are you, Noah? Saan ikaw galing? Ayan, <laughs> kinakain yung kaya, kanyang toys. Ayan ang aming mga napamili. Puro kutkutin. Ayan, kumuha ako ng sugar. two kilos na brown sugar. Yan ang aming ginagamit na sugar. Ayan. Brown sugar ang aming gamit.
So, ayan guys. Pinakita ko sa inyo ang grocery ng Unimik. Ayan. Ang mga taga Makati ang makakita nito. Dating mga taga Makati at malapit dito, alam na nila itong Unimik. Pag sinabi mong Unimik, alam na nila ito. Ang Unimik. Ayan.
Ay, may project ka na naman, kuya. Ano yan? Parang
Masarap ang lamig. Ang ganda ng kanilang ano, aircon, no? Sakto sa lamig ang kanilang aircon. Hindi ka mainitan. <laughs> Gustong-gusto ng anak ko. Gustong-gusto ng apo ko, no? Ayan, tuwa-tuwa siya. Gustong-gusto niya itinutulak siya sa ganyan. <laughs> Kahit sa basket mo yan nilagay, gustong-gusto yan sa basket. Ayan. So, okay. Nakompleto na yung aming pamimili. Okay lang. Ah, bawal ba? Ah, okay. Sige, tatapusin ko na. Okay guys, so dito na lang tayo. Thank you so much sa inyong lahat. At muli ay ah, magpapaalam na sana ako sa inyo. Please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times so pang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. May the Lord God bless you all. Don't forget to comment down below at masipag si Mami magbasa at mabilis sumagot sa lahat ng inyong mga katanungan. Maraming salamat sa inyong lahat, no? Ayan. Ayan, okay.
Obviously was centered in, in California.
Bye-bye. I love you all. Dito si Mami.
I never imagined that. Nor did I imagine that the, the people that would start skating because they played the video game would go on to learn some of these tricks that we only put in there as fantasy. Like if you look at a skate event these days, especially a street event, you see these combos of tricks that were only possible in our
Bye-bye. God bless you all. Mahal ko kayong lahat.